Every day I wake up. <laughs> Napakanta tayo, ano. So, yun. Kumusta? Kumusta mga kaibigan, no? Mga kaigsuonan. Nakita nyo naman siguro yung ano natin, yung pamagat natin, ano? Yung ang Cardo Kritiko tungo sa BALIKWAS. At siyempre yung eleksyon ngayong Mayo. So, bago natin simulan yan, no? Gusto kong kumustahin kayong lahat, no? Kumusta kayo? Labi na diya sa Visayas ug Mindanao, no? Maayong buntag o maayong udto o maayong gabi kung unsang orasan ninyo nagtan-aw ron, no? So, balik ano lang tayo, balik tanglaw. Tanglaw bang tamang sabihin, no? Balik kasaysayan lang tayo, no? Yung yan, nakikita nyo yan, yung umpisa, nung umpisa ako nung 2024, so halos nakaisang taon na tayo. Yung pangalan natin is Cardo Kritiko kasi gusto nating i-criticize o magbigay puna sa mga napapansin natin hindi maganda o hindi karapat-dapat, no, sa mga nangyayari sa ating bansa, sa ating mga politiko, sa ating mga leader. Medyo nahirapan talaga ako, no? Hindi kasi ako sanay sa unang-una, paggamit pa lang ng computer is hirap na hirap ng inyong lingkod, no? Dito pa kaya sa mga editing, sa pagbibideo, paglalagay ng mga caption, mga pamagat, mga sinubukan ko pa nga gumawa ng mga, ano ba tawag doon, mga sounds, ano ba yun? Sound bites, sounds, <laughs> tapos mga emoji, no? So, ang hirap, no? Ang hirap. So, ang response din ng ating mga manonood, eh, may natutuwa, no? Nagpapasalamat ako doon sa 1,000 100 nating subscriber, ano? Marami din naman doon ang natuwa nung tayo ay magsimula hanggang sa halos nakaisang taon na tayo. Pero marami din tayong basher, no? Maraming nagagalit, lalo na kung ang ating paksa ay yung mga pang-aabuso ng mga nakaraang administrasyon. May mga nagbabanta sa inyong lingkod, ano? May mga nangiinsulto, no? So, hirap ako na lalo na itong mga nagdaang 3 buwan doon sa ayaw ko naman kasi maglagay ng isang topic na o isang content na hindi ako kumpleto sa <coughs> excuse me, <clears throat> kumpleto sa datos. Ayaw kasi natin gayahin yung estilo ng mga DDS vlogger na opinion nila, ebidensya nila, gawa-gawang ebidensya nila, no? Hindi na <coughs> excuse me, hindi man lang kumuha sa mass media, sa stream media, no? Basta yun ang gusto nilang ilabas, makakasira man, paninira man, at hindi man totoo, ay lalabas nila. Tayo, sa Cardo Kritiko, nahirapan ako dahil wala naman nitong huli, mga 3 months ago. Nahirapan ako dahil wala naman tayong source ng mga bagong o yung mga updates, mga bagong balita, mga bagong kaganapan. So, minsan nagbabase lang ako sa mga napapanood ko. Reliable source naman yun. Sila Kabunyog, sila Claire Castro, no, kahit sila Kayo, sila Attorney Libayan, no? Yan, ako ay tagapanood nila, no? Kay Christian Fox News, Fox First pala, kay Christian Sigera, Isguera, no? Tsaka dito sa kay ano, yung isang si Tan, hindi ko Christian Tan yata, basta Tan ang apelyido, isang magaling din na vlogger, no? So, nitong huli nga, ay nahirapan ako. Yung content ko minsan na delay o late na. Lumabas na sa ibang mga vlogger, sa stream media, bago ako nagkokomento. Pero ganun pa man, dahil ito ay Gusto ko, nasisiyahan ako dito. Kaya nagpapatuloy tayo na maglabas ng ating mga content o ating mga pinupost. Dangan nga lamang, medyo gusto kong baguhin, no? Yan, yung Cardo Kritiko, pagpasensyahan nyo na, ay gusto kong baguhin at tila gusto ko na gawin na lang na titulo o pangalan ng ating channel is BALIKWAS, no? Sa simpleng kadahilanan, <clears throat> hindi man ako makakapag content o makapag-post ng madalas. At least ang salitang BALIKWAS ay depende kung ano ang gusto kong pag-usapan natin. So, hindi na siya naka-sentro sa politiko, sa mga leader, kahit anong issue na lang. Basta't mayroon akong layunin, mayroon akong nararamdamang pwede akong umaklas, bumaklikwas, umalagwa, dahil hindi ko gusto yung o hindi ko o may iba akong idea doon sa isang kaganapan, sa isang istorya, o kahit sa mga leader pa rin, o sa mga politiko pa rin. So, masakit sa tainga kasi nila yung salitang kritiko, no? So, medyo laylo tayo ng konti, no? At least BALIKWAS na lang, no? So, salamat pa rin, no? Salamat pa rin sa mga 1,100 nating subscriber, no? Salamat sa inyo. So, tuloy na tayo. At least alam nyo na na hindi ako makakapag post o content, makapag-video ng sunod-sunod, lalo na sa mga politiko. Papalitan na rin natin yung pangalan mula sa Cardo Kritiko ay BALIKWAS. At sana tuwing pwede sigurong once or twice a month na lang ako makakapaglabas ng aking content, no, ng aking ipinopost o ng aking video. Sana subaybayan pa rin ninyo at panoorin, no? So, ang idudugtong lang natin is, kaya ang sabi ko dyan is mayroon tayong eleksyon ngayong Mayo, no? Dahil dito, no?
Ito yung noon pa naman, kung nasubaybayan nyo mula nung magsimula ako, sinabi ko naman na ako ay produkto ng isang naging leader ako, produkto ako ng mga union, unang union sa Kamaynilaan, no? Partikular sa Valenzuela. So naging leader manggagawa ako. Kaya kahit papaano may experience ako sa politika, sa pagiging leader, no? Mayroong opinion sa bawat paksa ng ating bansa o ng ating lipunan at ng ating politika. So bilang leader, nangangarap ako tulad ninyo, no? Yung mga construction worker dyan na nanonood ngayon, no? Yung mga nagtatrabaho sa factory, sa mga kumpanya, mapakal man yan, pako. <laughs> Alam nyo naman sa Metro Manila, ano, papel, karton, plastic, garments, no? Knitting, imprintahan, no? Alam na alam natin yan. Kahit yung mga nagtatrabaho sa movie industry, sa mga gawaan ng mga gamot, no? Iba't ibang chemicals, pintura, no? Mayroon nga tayong kilala dyan sa Valenzuela, no? Yung dati nating mga kasamahan, no? So, bilang leader nung araw hanggang ngayon, ay nanatili ang kagustuhan kong sana'y ang ating sektor, ang ating hanay ay <clears throat> makabangon na sa kahirapan, no? Hindi lang yung mga maralitang tagalungsod, mga urban poor, kung hindi maging ang mga middle class natin na naghihirap sa kasalukuyan, ano? Napakababang sweldo. So, dahil sinabi ko mag-i-eleksyon, ito, you know, itong tatlo ang pinapakiusap ko, no? Mula sa leader manggagawa, itong dalawa na pangunahin kong ini-endorso, no? Si Ka Leody de Guzman at si Atty. Lux Espiritu, no? Ewan ko kung may picture ba ako dito. Tingnan natin, wala na, no? Wala na, yun na lang. So, Ang pakiusap ko sa inyo is parang nakakarindi man sa pandinig, pero paulit-ulit na natin sinasabi na makailang beses na ba tayo bumoto? Ha? Makailang beses na ba tayo bumoto ng senador? This time naman is senador lang ang sinasabi ko. Hindi ko pinapakialaman yung inyong mga local candidates maliban dyan sa Caloocan. Pero aabot naman tayo sa Mindanao, sa Visayas. Alam nyo naman ang YouTube, buong mundo. So, bahala kayo sa local representative, sa local na gusto nyo, no? Pero dito sa Senado, ipaalala ko lang na tumanda na tayo, no? Kung sa Bisaya pa, naniguwang na tayo sa kabubutar, ha? Ng mga Cayetano, Maceda, Tolentino, ano ba yung mga dating mga pangalan nung araw? Mga Madrigal, mga Lacson, Sotto, ayan na, yan din na sila Sotto, Cayetano, ha? Si Pacquiao, at nagbabalik na naman si Pacquiao, mga Villar, mga Revilla, Lapid, may mga artista din, no, na gustong makisawsaw, no? Ang ibig ko lang sabihin, paulit-ulit na tayong bumuboto sa kanila. Sotto, Cayetano, Lacson. May nangyayari ba? <laughs> No? May nangyari na ba sa buhay natin? Kung hindi ako nagkamali, tumanda na lang tayo sa kabuboto ng Enrile, Maceda, no? Walang nangyari sa buhay natin, no? Kung ano tayo noon, magpahanggang ngayon, ganun pa rin tayo. Mga kalsada sa mga probinsya, nadagdagan lang ng konti, pero yung kabuhayan ninyo, no? Sabi ko nga, sige lang yapong tagkaog mga saging nga bugtukon, no? Mga kamuti nga mga sa tawagan na ay mga bukbok, no? Mais, no? Di ta halos makapaeskwela sa atong mga anak, pero kapila na ta mo butar, nabay nahitabo, no? Ning dagko ba ang inyong sweldo? Nakapatukod na ba mo'g balay, no? Napasiminto na ba ninyo ang inyong mga patwok? Kanang inyong gikan sa barangay ninyo o sa kalsada paingon sa inyong mga sityo, na simento na ba? Daghan kayo kulang, way mga nahitabo. Karon, Isa lang sa hangyo, no? Sa Bisaya pa, isa lang sa hangyo nako. O kung sa Tagalog, isa lang sa ano bang tawag nito? Hangyo. Yung isa lang sa idinadasal o pinapakiusap, no? Pakiusap pala. Isa lang sa pinapakiusap ko sa inyo. Subukan natin ito, no? Maiba naman tayo. Manggagawa naman sa Senado. Kaya yan, si Ka Leody, tsaka si Leody de Guzman, tsaka si Atty. Lux Espiritu, mga leader manggagawa, no? At idagdag na natin si Heidi Mendoza, no? Tama ba? Tama ba ako, Heidi Mendoza? No? Yung manggagawa ng COA, naging leader ng COA, at alam natin kahit kailan ang COA naman ay nanatiling tapat sa kanilang tungkulin. Ni minsan wala naman tayong narinig dyan na hindi tulad yan sa BIR. <laughs> Alam nyo na kung ano nangyayari sa BIR. Ang COA is 20 years, 30 years ay nanatiling maganda ang performance. Pinag-initan sila ng panahon ni Duterte. Alam nyo na kung bakit. So, si Leody, si Atty. Lux, si Heidi Mendoza. At siyempre sa lahat ng mga taga-Caloocan, no? Mayor, no? Sonny Trillanes, no? Bakit? Gusto lang naman kasi natin na ang bawat siyudad sa Kamaynilaan, kahit sa Visayas at sa Mindanao, ay sana ay matulad na sa lugar nila Vico Sotto sa Pasig, no? Sana ang mga siyudad sa Pilipinas ay matulad na sa Quezon City man lang. Pero siyempre mas hinahangaan natin yung Pasig City na pinamumunuan ni Vico Sotto. Talagang siya, yung Pasig City, yung pamumuno ni Vico Sotto ang isa sa mga tinitingala natin, no? So itong si Sonny Trillanes na mula sa Magdalo ay ni minsan hindi naman tayo nagkaroon ng balita dito, ni katiting na balita na ito ay may korupsyon. So nangangarap tayo na yung Caloocan ay manalo itong si Sonny Trillanes, no?
At maging maunlad sana yung Caloocan tulad ng Pasig. Yun lang naman ang dasal natin. Lahat sana ng mga syudad ay maging tulad na ng Pasig City, no? So, nasa inyo pa rin yan, lalo na sa Mindanao, sa Visayas, sa North Luzon, no? Alam ko may mga kanya-kanya kayong mayor dyan. Pero sana yung mga mayor ninyo ay tumulad, no? Tumulad sa pagiging husay, pagiging magaling ng pamumuno ni Vico Sotto sa Pasig, no? Nangangarap tayong lahat. Sana kayo din, no? Ako, kayo din. Sana mangarap kayo na magbago ng inyong syudad, no? At mas pangangarapin natin siyempre yung gumagawa ng batas sa buong Pilipinas. Senado yun at Kongreso, no? <clears throat> Sana iboto, subukan natin ang bago naman, no? Tama na yung kasabihan ng mga matatanda nung araw na huwag tayong bumoto ng mahihirap dahil magnanakaw lang yan mga yan, magpapayaman lang yan mga yan. Dapat daw ang iboto ay mga mayayaman na para wag na daw magnakaw. Ang tanong, <laughs> totoo ba yun mga kaibigan? Ha? Nakailang beses na ba tayo pinagnakawan ng mga mayayaman? Ha? Naglagay na tayo ng mga Marcos, naglagay na tayo ng mga Villar, naglagay na tayo ng Revilla, naglagay na tayo ng Estrada. Mga mayayaman yang mga yan. Kahit si Lapid ay mayaman yan. Wala bang katiwalian? Wala bang pagnanakaw? Kayo na ang humusga. Totoo ba ang kasabihang pag mayaman eh hindi na nagnanakaw? Tingin ko dapat na nating putulin yung tradisyon na yun o kultura na yun o kaisipan na yun, no? Subukan natin ang mga mahihirap. Mga mahihirap pero <clears throat> matagal na na lumalaban para sa ating kabutihan.
Yan si Leody de Guzman at si Atty. Lux Espiritu at kahit yung iba pang mga leader manggagawa. Kahit pa sinasabi ninyo ng ilan na sila ay mga makakaliwa, no? Sila Teddy Casino, sila Colmenares, no? Pero inuktokin ninyo, no? Kung sa Bisaya pa, inuktokin ninyo Mayo. Dugay na na sila, matagal na silang naglilingkod sa bayan. May mga organisasyon silang pinaglilingkuran. Ni minsan, may narinig ba kayong katiwalian? Di po ba wala? Ipapaalala ko sa inyo, ang leader manggagawa na si Rene Magtubo ay <clears throat> sa party list na nakalimutan ko ang pangalan, no? Party list ng basta galing siya sa leader manggagawa. Natapos niya yung kanyang 3 taon. May narinig ba kayo na pagnanakaw o korupsyon mula sa opisina ni Rene Magtubo? Wala, di po ba? Kasi iba ang leader manggagawa. Lalo na yung mga tinatawag natin, marubdob talaga yung paglilingkod, no? Huwag lang yung manggagawa galing sa, alam nyo na, yung masama mang isipin, pero mayroon kasing leader manggagawa na nakikipagkutsabahan sa gobyerno at sa mga kapitalista. Pero itong mga ito, no? Sila Teddy Casino, sila Leody de Guzman, sila Atty. Lux Espiritu, kaya ni katiting na korupsyon o balita man lang ng anomalya ay wala kayong marinig yan. Kaya sana suportahan natin, no? Ngayong Mayo, subukan natin ang bago naman, no? Siguro ayaw ko nang ulitin <laughs> na sabihin sa inyo, di pa ba kayo nagsawa? <laughs> Ha? Pinaliwanag ko na kanina, ilang dekada na rin bumubuto ng mga Cayetano at lahat ng mga nandyan, no? Paulit-ulit na lang, bumabalik sila. Pero mayroon bang malaking pag-igpaw? Mayroon bang malaking pag-angat sa inyong kabuhayan? Wala, no? Ang tawag dyan is tapal-tapal lang, band-aid solution lang ang ginagawa ng mga nagpapayaman lang dyan.
Subukan natin ng mga leader manggagawa. Subukan natin si Heidi Mendoza na napakatinong sekretary ng Commission on Audit. Siyempre sa Caloocan, subukan natin si Sonny Trillanes bilang mayor. So yun lang mga kaibigan, no? Salamat sa inyong panonood. Ulitin ko, mula sa Cardo Kritiko ay yan na yung bago nating pangalan ng ating channel, ang BALIKWAS, no? Gusto kasi nating umalagwa na o bumalikwas na sa dating kaisipan, dating tradisyon, dating kultura na naglublob lang sa atin sa kahirapan at sa kamangmangan. Okay? Maraming salamat at mabuhay tayong lahat.